Bakit hindi ako nagpo-promote ng sugal? Kasi parang ipinromote ko na rin yung isang bagay na muntik na sumira sa pamilya namin. Pero bago ko ituloy yung sasabihin ko, labas dito yung ibang content creator na nagpo-promote kasi wala naman akong ambag sa buhay nila. Pwede ko silang sawayan na wag silang mag-promote kung kaya kong sabihin sa kanila na, oy, wag ka nga mag-promote ng sugal kasi kaya naman kitang bigyan ng pambili ng bahay. Eh kaso ako nga wala pang bahay, mga sis. Kumbaga wala ako sa kalagayan nila, hindi ko alam kung anong pinagdadaanan nila para kailanganin nila mag-promote at choice nila yon. Huwag tayong makialam sa buhay ng iba. Noong bago ko palang nakilala si My Dear, halos parehong patapon yung buhay namin, mga kapatid. Ako ang problema ko noon, yung palagi kong pinapalayas ng tatay ko, tapos wala ko ibang mapuntahan kasi medyo matigas din ulo ko talaga. Tapos si My Dear naman, parang wala na siya sa ulirat kasi ang dami niya ng poknat, nagkalagas-lagas na yung buhok niya dahil kakahiwalay niya lang sa isang babae noon. Nagkakilala kami sa computer shop nila Kuya Joey. <laughs> Shoutout ko pa. Parang istokwa si My Dear noon, mag-isa lang siya, parang wala talaga siyang pamilya. Tapos ako naman, meron naman akong pamilya pero parang medyo wala rin. <laughs> Kaya parang meant to be talaga kami dahil parehas kaming parang humihinga na lang. <laughs> At hindi ako niligawan ni My Dear kasi wala siyang perang pampaligaw. <laughs> Basta sa pagkakatanda ko ay binigyan niya lang ako ng ice candy na tigdudos, tas medyo matabang. Simula nun parang naging close kami, parang naging magkaibigan kami nung una. Pero hindi po kami nagtsorbahan. Para malinaw lang, mga epal kasi yung iba eh. <laughs> Tapos palagi akong pinapalayas ng tatay ko no kasi palagi siyang bogsame. Eh sila My Dear may bahay na may ilog sa loob kaya walang nakatira. Kaya doon kami tumira ng anak ko no kasi sinama ko siya, pinalayas ako ng tatay ko. Parang doon na din kami nagsimulang ma-develop. Kumbaga ang pagmamahal namin sa isa't isa ay hindi love at first sight kundi na-develop talaga. Ngayon eh di wala kaming trabahong dalawa pero ako may konting ipon pero si My Dear talagang as in wala talaga siyang pera. At syempre hindi naman kami mabubuhay kung puro Jack and Poy lang, kailangan namin kumain. Sobrang dami namin pinasok na negosyo ni My Dear pero halos lahat yon kaming dalawa yung magkasama at nagtutulungan. Pero ako ang humahawak lahat ng benta at kita at binibigyan ko lang siya kung ano yung kailangan niya. Dahil ayaw niya talagang humawak ng pera at choice niya yon. Nagtitinda na kami ng mga undergarments noon tapos meron siyang nasa sideline na na pinagdadrive niya na madalas nagpupunta ng global. At sa global, anong meron? Syempre, sabungan. Tapos sa kagustuhan ko naman na malibang siya dahil gusto niya daw tumaya-taya, syempre sinuportahan ko. Cey Carp yan eh, may pagkaengot din. <laughs> Wala naman kasing ibang bisyo si My Dear, hindi po yan nagyoyosi at sobrang dalang niya rin uminom. Dahil pag may kailangan naman siya, sinasabi niya sa akin, eh nung minsan sinabi niya na kailangan niya daw ng pera pantaya. At dahil mabait naman ako minsan, binibigyan ko siya ng pantaya sa tuwing ipinagdadrive niya yung kaibigan niya na nagsusugal din. Pero anong nangyari kasi ano, sa tuwing mamimili siya ng paninda, minsan umaalis siya dito ng eleven A M tapos eleven na lang kinabukasan, <laughs> wala pa siya. Kasi pag namimili pala siya ng paninda, dinidiretso niya pala sa Malanday.
<laughs> Yung puhunan namin bago niya ipamili ay isusugal niya muna. Kaya pag umuuwi siya, laging luhaan at wala <laughs> siyang dalang paninda. Sobrang tagal din namin pinag-awayan yun na halos iwanan na talaga namin siya, pero nabago niya. Until dumating ang pandemic at nauso ang online sabong. Ayoko talaga maglagay ng GCash dito dahil nga madali ka makakasugal kapag meron kang GCash. Kasi di ba nung pandemic, nagtayo na lang ako ng sari-sari store noon dahil nga hindi na kami makapagtinda sa mga tiyanggian dahil bawal. Ngayon, eto na, palagi siyang galit, mainit ang ulo niya. Hindi ko alam kung kasalanan ko ba, ba may nasabi ba akong di maganda, lagi siyang may topak. Hanggang sa inimbestigahan ko at dinownload ko yung mga transaction niya sa GCash dahil nakabura. Dahil pag nakabura yung transaction dun sa app na yon, pwede nyo po yung i-download o baka may matutunan yung iba dyan. Pero bago mo yun i-download, kailangan mag-link ka muna ng isang email address dahil doon yan isi-send. At doon ko nalaman na kaya pala palagi siyang galit sa amin kasi ang laki pala ng talo niya. At pinag-awayan na namin yun ng super lala kasi nung nahuli ko siyang nagsusugal pa rin, ang sabi niya sa akin, kasalanan ko daw kasi pinakialaman ko yung cellphone niya. Sabi niya sa akin, kasalanan mo yan kasi pinakialaman mo yung cellphone ko. Kung hindi mo pinakialaman yan, hindi mo malalaman nagsusugal pa rin ako hanggang ngayon. O, di ba? <laughs> Talino niya. <laughs> Yung kahit kasalanan niya na talaga na matindi, kaya niyang palabasin na kasalanan ko pa rin. <laughs> Pero syempre, kilala niyo naman ako na hindi madaling sumuko. Kaya kinausap ko siya, sabi ko, eto na yung huling pagkakataon na ibibigay ko sa'yo. Anong gusto mo para tigilan mo yan? At ang sabi niya sa akin noon, nahiya kasi ako sa mga kasama ko nagra-ride kasi ako lang yung naka-Novo. Gusto ko sana magkaroon ng N MAX, yung brand new, tsaka version two. <laughs> At syempre, dahil may pagkauto-uto din ako, binili ko guys. Isang brand new at version two na N MAX. At yung kulay niya pa rin ang nasunod. Ayaw niya ng gusto kong kulay. Eh di akala ko hindi na magsusugal kasi nga sabi niya, yun daw ang dahilan kung bakit siya nagsusugal dahil gusto niya daw makabili ng motor. Pero hindi pa doon nagtatapos ang kabanata ng pagtalpak ni My Dear kasi nasundan pa ng nasundan yon. Hanggang sa noong napuno na ang <laughs> salop at naglayas siya. <laughs> Kasi hindi niya na kinaya yung bunganga ko, mga kapatid. Talagang binubungangaan ko na siya ng one to sawa. Ang ginawa ko noon, yung pagkatapos ko siya mabili ng N MAX, pinagbukas ko naman siya ng bank account. Tapos na-realize ko na parang ang aga ko yata naging <laughs> sugar mommy. Kasi ang edad ko na ito, mga twenty-five lang eh, noong mga panahon na yon. Kasi ang goal ko naman noon, gusto ko siyang maranasan niya na makahawak ng sarili niyang pera, magkaroon siya ng savings para pag may gusto siyang bilhin, mabibili niya. Eh di mga ano lang, sabi ko sa kanya, dagdagan natin yung pera mo sa bangko kasi kumita tayo kanina, dagdagan natin, kesyo ganto ganon. Pinipilit ko siyang dagdagan yung ipon niya. <laughs> Kaya lang kahit anong pilit ko talaga sa kanya na dagdagan namin yung savings niya, ayaw niya talagang pumayag. At dito ko nalaman na wala na pala siyang <laughs> pera kasi sinugal niya rin pala ng tong its. <laughs> Talagang kahit anong gawin ko, lahat na ng paraan, lahat na ng kaya ko, ginawa ko, pero hindi niya talaga kayang tigilan. Hindi sa ayaw niya, pero hindi niya lang talaga kaya. Eh kasi napuno na rin ako. Alam niyo kung anong ginawa ko, ginulpi ko na lang.
Bugbog sarado talaga, mga kapatid, kaya muntik na talaga <laughs> kami maghiwalay kasi muntik na ako makulong. Pero sa ngayon ay wala na po talaga. Totally hindi na po siya naglalaro. Kasi may sarili na siyang negosyo at hindi niya isusugal yung perang pinaghirapan niya. Yung pera ko lang yung kaya niyang isugal. Kaya ito yung dahilan ko kung bakit hindi ako nagpo-promote at wala naman akong pakialam doon sa mga nagpo-promote, buhay nyo yan. <laughs> Pero hindi ako galit sa mga online games o sa kahit anong sugal kasi nasa tao pa rin naman yan. Parang tukso lang yan, ang tukso nasa paligid lang, nasa sayo yan kung magloloko ka o gagawin mo ba. Kaya para sa mga chismosa na lagi akong pinag-uusapan, dito lang po kayo makinig sa aking Facebook page na Cey Carp. Wala akong pakialam kahit ibulgar ko ang buhay namin basta kumita ang video na to dahil wala kaming pambayad ng upa. <laughs>